Demokrasya nga ba ang tunay na umiiral sa bansang ito? O alin sa mga sumusunod? Aristocracy. Porma ng gobyerno kung saan ang namamahala ay ang kakaunti o minorya, pero mga nasa pinakaitaas na antas ng lipunan. Oligarchy. Isang klase ng gobyerno na pinatatakbo ng piling mga tao na ang intensyon ay korap at makasarili. Plutocracy. Gobyernong pinatatakbo ng mga taong mayayaman kung saan naghahari sila ng dahil sa kanilang taglay na kayamanan. Kleptocracy. Isang uri ng pamamalakad sa gobyerno ng mga taong lulong sa korupsyon, mga taong ginagamit ang posisyon sa gobyerno para magkamal ng yaman sa kapinsalaan ng taong bayan. O Kakistocracy. From the Greek word kakisto, meaning worst. Government by the worst. Isang uri ng gobyernong pinatatakbo ng pinakawalang kakayahan, pinakawalang kwentang mga tao. Ano sa palagay niyo? Anong klase? Anong uri ng gobyerno meron tayo ngayon sa Pilipinas? Bayan, mag-isip na po tayong mabuti. Think about it.